Mga katabako, kumusta, kumusta, kumusta? Maayong gabi kaninyong tanan mga katabako, inubanan sa atong mga subscribers o sa atong mga followers, no? Mm. Maayong gabi kaninyong tanan mga katabako, hinaot mga katabako nga happy evening ta karon mga katabako, no? <coughs> Ay, excuse me, <laughs> excuse me. Mga katabako, karon mga katabako, di sa ta makahimo og mag-vlog mga katabako kay perting bisiha gyud ni Katabako boy mga katabako. So hatag na mo og pagpadala na mo og sulat mga katabako nga atong matagaag tambag aron ang inyuhang mga pangutana matagaan natong pagtambag mga katabako. Na mga katabako, mulakaw ko mga katabako. Eh, ready ako mga gamit, akong helmet. No, kay nara ko'y adtuon nga ah, gamay lang gud nga comportation about the problem of the mga katawhan. So kinahanglan ta. So mayo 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 mayong gabi kaninyong tanan mga katabako, katabako no. So ugma mga katabako, di sa ta mga next day na Vernis mga katabako kay maghimo ta og content mga katabako nga matagaan nato og pag ah, pagpasabot, paghatag og kining mga ah, mga kuan mga katabako, mga problema sa matag usa, no. So, ang inyong mga problema dunay kasulbaran, ipadala lang sa Katabako Vlog mga katabako aron makapanghatag kita og buluwanong pulong mga katabako. Na ako idagdag mga katabako, no. Kining problema mga katabako, angay lang kataw-an ni. Kay kung seryoso na to ang problema, makakuha tag stress. Ang problema angay kataw-an, dili nato kinahanglan nga huna-hunaon. Kay kung dunay problema, dunay kasulbaran mga katabako. Dili mohatag ang ah, Ginoo kung di nato kaya, di ba? Ingon ana mga katabako, dili mohatag ang Ginoo kung dili nato kaya. So ato agayong labanan ang tanang mga tukso, no? So mga katabako, daghang kayong salamat sa inyong pag-subscribe ug sa inyong follows. Hinaot mga katabako, pagpadayon mo sa pag-subscribe, sa pag-follows ug sa inyong pag-share sa atong Katabako Vlog. Daghan kayong salamat ug maayong gabi kanyong tanan. Hinaot mga katabako nga ang kalinaw ang kalipay maangkon natong tanan. Daghang salamat ug maayong gabi kanyong tanan.